Morning po mga ka-PH. Meron tayong ano dito, bagong recommendation sa opisina dito sa Mindanao at Luzon. Ito yung tinatawag natin na radar LRL system. Ano ba meron ito? Ang meron ito, pwede sa dancing gamit ang Tesla. So, ibig sabihin, yung Tesla, pinasok na dito para isang gamitan kayo. Tapos, ang trabaho niyan, malukit yung malalayo, gaya ng trabaho ng Tesla. Ngayon, dinagdagan natin ng imaging, 3D imaging siya. Gamit naman ito. Meron ito live scanning, 3D ground scanning, tsaka audio scanning. Ano ba yung audio? Ang audio natin, ang ibig sabihin nito, itawin natin lang para may idea ko. Yan. Ang audio, ibig sabihin, yan, nag-loading. Ang ibig sabihin ng audio, para kang gumamit sa Maria na ano, na sound smooth. Ito, nakalagay audio scanning. Yan. Ano ba, mamimili ka. Yan, ilalagay ko sa Tesla, ano na siya, LRL B4 8. So, pag ayaw mo ng Tesla gamitin, sa 3D scanner ka, i-click mo lang pull down. Yan. Pag in-okay mo yan, yan ilalabas. So, ang nagagamit na dito ng visualizer software natin para sa laptop, itong dalawa. Yung 3D scanning tsaka live scanning. Yan. So, ngayon, ang audio, parang sa ano po yan, sound smooth ng Maria. Kasi ang Maria natin, yan din po nakatulong sa akin bago ko nakabili ng mga mahal na gamit, gaya ng mga ganito. Yan. Bago tayo nakabili niyan, galing muna ako dito. Yan. Yan, gaya ito. Mamaya, i-try natin yung Tesla muna dito. Pero, huwag kang mag-alala, kung di na umuulan, ngayon, umaaraw, mamaya ulan naman yan. Mangyayari, dadalhin ko po dun sa binaulan ko ng 2x3 na box na may halong ng peros sa kaperos. Yung box na yun. Ang lalim nun, 7 to 8 meters. Yung box, di gano'n nagkasya sa ilalim kasi masyado malaki. Tapos, siniment po natin yun para yung mga gamit natin doon i-try. Pero sa ngayon, umuulan, tapos merong issue yung lugar doon. Ano kasi area, remote area eh. Kaya medyo delikado sa madaling salita. Kaya ginagawa ko, timing lang ako pupunta doon. Minsan nagsasama ako ng ano natin, mga ano, assistant para for the safety na lang. Kasi remote area eh. So, gagawin natin, test natin itong Tesla muna.
Mamayang gabi, yung 3D scanning naman para kung malulukit ba itong box na nakuha din sa treasure. Yan. Bali ngayon, Tesla, try natin dito sa Lantero. Itong area, Lanteros ito. Itong area. Gaya nito, oh, nakuha natin share na almost sa kalating kilo. Yan. Hati-hati tayo, naghati-hati kami. Yan. Yan. Pag makuha nyo, akala mo parang bato. Kasi malapad to, nung nakuha. Pero parang bato lang, oh. Pero nung biniyak na namin kasi malapad, ayan ang laman, precious metal. Bigat po yan. Tapos meron din tayong konting gold bar. Share lang din natin yan. Di yan malaki. Balato lang din yan. Tapos itong mga ano natin, mga silver coins, yan. Marami yan, marami tayo yan. Yan, yung ginagawa ko kwintas siya na silver, ito yung sample. Yan, pag nalinisan mo na yan, ganito na itsura niyan. Yan. Dilim. Yan. Kung bibili ka ng mga ganito, ang original price ng mga ganito, naglalaro sa 10 to 20. Di man yung date niya. Ang date nito, 1896. Yan. So, try natin yan dito. Yung Tesla. Yan. Wala akong cameraman, kaya ako lang. Hindi ako marunong edit. Kaya lahat ng video ko puro ano to. Diba, walang edit talaga. Kaya kung makuha kayo, kaso ano ngayon, ang LB16, LB8, tumaas ang presyo ngayon, buwan na to. Ewan ko kung bakit. Ibig sabihin, marami bumibili. So, ngayon, try natin yung Tesla, paano gamitin. Yan. Ikabit ko lang sa stand. Yan. Yan. So, gagawin natin, try natin ikabit o Tesla. Dito may antenna rin po para dun sa dito. Para mag-connect yung dalawa. Ito mamaya gabi, ito may try ko. Kasama yung laptop, tsaka paano siya makalukit na object. Kasi itong box mamaya, try natin kung malulukit ba itong gamit natin.
Lahat na binibili ko, tinatry ko yung mga di maganda, gaya ng ibang okay, gaya ng ano, yung Gold Star. Marami, hindi ko na-try ko, pero talo pa Maria. Gaya ng Invenio, try din ako. Ala, talo pa ng Maggi, Shunted. Gamit ko ng Amerikano. Talo siya. Kasi yun ang nakakuha na eh. Yung Shunted Maggi natin, legit, kumbaga, galing Amerika. Ang lalim naman nun, mga nasa 6 to 10 meters. Malalim ang kaya niya. Yung iba kasi mga galing Germany, ang lalalim na nilalagay depth, pero ang mababaw lang pala nakuha. <clears throat> Kahit try doon sa nakabaon. Trinay ko yung venue doon sa nakabaon. Ano lang yun, 7 to 8 meters. Hindi niya na matamaan. Eh, samantala yung shunted. Talaga legit. Nakahagip ko talaga. Kaya yun naman naiiwan sa opisina. So, paggamit, parang test na lang din. Gagawin mo dito, ang test na, kaya recommended ko rin yan. Marami na akong mga kliyente na may mga nakuha sa Talo Tunnel, nakuha sa pools, na kahit ko naman mga ng pools, no, bagsakan tubig. Pag marami ba ito dyan, kung kaya alisin, kung kaya, alisin. Kaya mostly nandun ang butas. Sabi yan, bagsakan tubig. Tapos, papasok pa ilalim, pag angat, may kwarto sa loob. Ganun po ang na-encounter ng kliyente natin. Meron din tayong papasukin ganyan pagdating ng mga Koreano, malalaman nyo kung saan location. Pools din na malaki. Ngayon, may butas na maliit. Walang pupasok kasi takot kasi baka meron daw eel na may kuryente ba? Yung isda na kuryente. Kaya Koreano, kahit pasukin niya, malakas loob na Koreano. So, ito na. Test na gagawin natin. I-back ko muna. Pag ibabak mo siya, pag ibabak mo, i-click mo lang to. Itong isa. Yan, back na. Kung ando. So, ngayon, gagamitin ko Tesla LRL. I-click mo lang itong app. Yan. Okay. So, include target. Hanapin natin kung ano. Hanapin natin ng ferrous. Kailangan. Ayan, ito. Pag gano'n na lumabas, ibalik ko para makita nyo. Hindi nakita siya. Pag lumabas yung include target, i-click mo lang itong ano. Okay. Yan, gold. So, ibig sabihin, may gold tayo doon na konti. Pero kung mag-test kayo, pinaka-the best, yung medyo malaki rin. Ito mga, ito almost nasa 200 grams to.
Tapos, sabihin natin, nahihirapan siya. I-locate. Gagawin mo, pag nahihirapan, <clears throat> lumayo ka sa bahay mo kasi bahay natin, marami distraction dito. Gaya ko, laptop ko dyan, mga 6. So, ang mga laptop, meron din mga gold yan, pero mga 8 carats lang yan. Tapos cellphone, meron din yan. Ang gagawin, lalayo ka. Lalayo ka, tago sa site mo, para mas maganda. Doon mo na siya i-practice. Kasi ang site mo, meron na yung tinatawag na magnetic field sa engineering term. Sa Espanyol, aura. Aura ng mga magnet ano sa ilalim, mga ginto, box, may box doon. Doon po nagkikreate na ano yan, pag binabaon na kaya ginagawa na po, lalagyan nila ng tubig, asfalto, kasi tubig, conductivity rin yan. Asfalto, yan, pero sa tagal na, yung iba na-expired na. Kaya yung gamit natin, tagusan na yan. Gaya, lalo na mga Proton, Maria. Ang Maria kasi hindi ko, ano yan, kaya nakita niyo mga post ko, no? Meron tayo bago binubuksan gamit ang Maria. Nakuna ng pako sa 57 feet na makapal at mahabang pako, na may lubid. Ibig sabihin, di ba, nagkamala natin yung Maria. Kaya recommended ko talaga yan. Pag di nyo kaya na Maria, unlike Proton, try nyo muna Maria. Pero Maria, dapat magbusisi kayo kasi may ano siya, may adjustment sa paggamit. Kailangan pa filter. Proton, live kasi yan eh, live scanning. So, dito tayo ha, Tesla. So, gaya niyan, nag-click tayo ng gold. I-okay mo lang siya. Yan. Ganun na siya. Ganun yung tunog niya. Itsura. Yan. Pag alam mo na yung target mo, alam mo na yung target mo, posisyon ka naman layo-layo. Ang gaya niyan. Tapos, ganun. Ang tawag dito, boxing method. Ah, lalayo ako dito. Yan, lalampasan ko siya ng mga 1 meter. Dito naman sa kabila. Baka, ano yan, apat na dimension yan. East, west, south, north. Kukunin mo yan para ma-corner mo yung target mo. Sa mga baguhan lang po, kasi iba magagaling na, baka mas magaling pa sa akin. Pero ako, hindi ako magaling, pero may idea. Hindi na ako nakabase sa magaling, kundi sa idea na ako. Nakaano, saka sa experience. Doon na ako naka-level.
Yan. Ang marker naman, okay naman yan, pero hindi porket na yung marker, na yung karga. Aaralin nyo rin palagi. Yan. Mostly, kaya meron tayo mga mapa, mostly nasa malalaking kahoy, kawayan, malalaking triangle, poles, malalaking bato. Nandun po ang mga karga kasi meron tayong mapa eh. Mapa at saka experience na lang. Gaya ng mga Koreano, o, ang ano hinahanap nila, yung kawayan na naka-triangle. So, ibig sabihin, yung pattern na ginagawa nila, pwede natin sundan yun o sundog sa Bisaya. Yan. Ang meron dito, ang daming silver, may gold, meron din tayong yung sinaunang coins ng mga Japanese. Treasure dito nakuha, ayan o, mas sinaunang coins. Yan, na may dragon pa. Ang sa, ano nito, ang pagkagawa ko, 1870 pa ito ginawa, itong coins. Yan. Ito yung bago ano natin, gamit na ang gumawa ng Maria ay gumawa rin ito. Available po sa Luzon, sa Mindanao. Ang kagandahan na may opisina, pag nasiraan kayo ng gamit, pwede niyo ipadala dito or ma-assist ko kayo paano gawin. Ang iba kasi, bili ng bili, pag nasira na, pahirapan na makapagawa. Yan. Ang iba nagsira dahil naupuan, nababagsak. Ako, paborito ko yung ano, dimension. Yung iba, paborito yung umiikot daw. Isa ka na umiikot, medyo ano ko dyan eh. Hindi ako kumpante kasi ang ikot. Ano ba, umiikot doon, umiikot doon. So medyo malilito ka, kunin mo, dimension. Ganito oh. Nakukuha ko yung laki ng object. So ito yung main target natin. Nakuha mo na, gagawin mo, pag marami kang site, mamarkahan mo yan. Lumayo ka dito ng mga ilang meter. Kasi minsan, ang mga karga, hiwa-hiwalay. Kadalasan distansya niya, 10 meters eh. O 20 meter. Para hindi na kumahagip. Or bawasan mo yung ano mo dito, distansya mo. Ano ko yan? Yan. Yung bago nating test na mayroon ng kasamang 3D scanner. So mamaya naman gagawin ko yung mag-scan tayo. I-scan natin itong box para makita. Yan. O sige, para ano, para di masyado mahaba video natin. So pag okay na, i-okay mo lang siya. Yan, o back mo dito. Done. So, gano'n lang siya, mga kapits.
Pag makakuha kayo, isunod nyo, Proton. Recommended ko yan kasi nakakuha na sa Laguna, Davao na area. Tsaka ano, doon, dito sa may Surigao.